Ay, <clears throat> dito ako ngayon sa tabing dagat mga guys. Ayan, ang lalakas ng alon. Pwedeng mag-surfing yung mga ano, surfer. Oh, ayan. Ganda. Ang ganda ang pagkatingnan. Yan, ang lalaki ng alon. Uh, walang naglayag, wala atang naglayag. Wala atang nag ano na mga ano mangingisda. Masyadong malalaki ang alon. Eh, eh ayun. Ayaw ko kung mag ano mga to. Yan. Parang nagre-ready sila eh. Ay, ano, i-atras yung bangka nila. Baka abutin ng alon. Lumalaki yung alon eh. Yan. Yun ang doon sa bandaron. San Fernando. Puro. Yan, Puro. San Fernando yun. Malayo dito. Yan. Lumalaki, lumalaki. Abutin na ata yung bike ko doon eh. Ayan mga guys. Ito ngayon ang sitwasyon dito sa tabing dagat. Dito ako sa ibabaw ng ano, itong ano mga bat, mga bato na kinamada, kinamada, ayan, ganyan. Di, parang dike, dike. Ginawang dike. Pero sabog yung sa unahan eh. Sa lakas ng alon. Makulimlim ang panahon. Hindi pa ata nakalabas yung bagyo. Yan. Ayan. Oh. Ang ginagawa ng isa ron, namumulot. Ano kaya pinupulot doon? Parang may pinupulot doon eh. Wala, tahimik dito sa tabing dagat, tahimik. Wala atang pumalaot. Ay, may nagtatanaw ako doon. Parang may isa doon ah. Ay, dalawa. Tat ay, ang dami na naman pala nila oh. Oh, talagang ano ah. Ang tatapang nilang pumalaot ah. Ayun, man doon sa malayo. Hindi masyadong ano.
Ah, talagang lakas, palakasan ng loob ito. Palakasan ng loob. Mam oh, makapag ano lang. Naku, nakakatakot naman. Yan oh. Kailangan yung mga ano, yung mga bisita dito sa tabing dagat. Kasi may bagyo. Yan, nakahilira yung mga bangka dyan. Yung mga hindi ano, pumalaot. Lakas ng alon talaga. Kitang-kita doon oh. Sa malayo. Doon yung Samara. Sa Aringay yun. Aringay. Ayan, Aringay, Samara. Nandito ako ngayon dito sa may ano, Kaba, San Santiago Sur. Tabing dagat, mga idol, mga kasama. Ayan, lumalakas yung alon. Parang maano na ako dito. Lumalaki, lumalaki yung alon, oh. Umabot na dati sa ano, sa tabi ko, yung alon. Ayan. Yung urong tayo sanda, uh, konti. Uh, mahirap na, mga kasama. Baka ano rin tayo ng alon. Yan. Dito, uh, ano lang, safety, safety lang tayo. Mahirap na. Ayun, tahimik yung lifeboat. Ay, may lifeboat doon. Nagbabantay, nagmamatyag. Yung ano, safeguard. Yung ano, ganyan. Mga ano ng Coast Guard. Coast Guard mga yan siguro. Hmm. Doon sa may ban sa bundok doon, doon, doon. Parang maulap. Nagbabag ng ano, nag-ano na ulan, baka uulan mamaya. Ah, sige mga mga idol, hanggang dito na lang mga idol. Uh, ano na, pa masama na, parang ulan na. Eh, salamat sa panonood.